Ako si Mang Delfin, isang albularyong kilala sa aming probinsya. Marami na akong napagaling mula sa mga karamdaman hanggang sa mga sumpa. Isang gabi, habang pauwi ako galing sa gamutan sa kabilang bayan, may lumapit sa akin na isang lalaki. Maputla, pawisan at halatang takot. Ang sabi niya, "Mang Delfin, tulungan niyo po kami. Ang baryo namin ay nilamon ng kasamaan." Bagaman may kaba, dala ng tungkulin ko bilang albularyo, sumama ako sa kanya. Ilang oras kaming naglakbay sakay ng jeep patungo sa isang liblib na baryo sa kabundukan. Tahimik, madilim at parang walang tao. Pagdating namin, napansin kong kakaiba ang paligid. Walang mga aso, tahimik ang paligid at ang mga bahay ay tila luma at halos giba. Sa gitna ng baryo ay may maliit na kapilya. Doon daw ako manunuluyan. Habang nag-aayos ako ng mga gamit, may narinig akong mahinang yabag sa labas. Pagsilip ko sa bintana, may mga taong nakatayo, nakangiti ng kakaiba at lahat sila ay nakatingin direkta sa akin. Kinabukasan, may lumapit sa akin na matanda. "Mang Delfin, may batang nilalagnat na malala. Pakigamot po." Dinala ako sa isang kubo sa dulo ng baryo. Pagbukas ko ng pinto, bumungad ang batang halos walang malay. Nilapitan ko at nang sinuri ko ang katawan, may nakita akong mga kagat sa dibdib at tiyan, parang ngipin ng hayop. Habang ginagamot ko, napansin ko ang nanay ng bata. Dilat na dilat ang mata, hindi kumikibo at sa ilalim ng kanyang kuko may dugong tuyo. Kinagabihan, habang nagdadasal ako sa kapilya, may narinig akong malakas na kaluskos at tila paggaspas ng palakpak. Lumingon ako at sa di kalayuan may nakita akong mga nilalang na naglalakad na nakayuko, mahaba ang kuko at maputla ang balat. "Mga aswang!" bulong ko sa sarili ko. Agad kong kinuha ang aking gamit, asin, bawang at langis na banal. Naglagay ako ng proteksyon sa paligid ng kapilya. Pero bigla akong narinig ang malakas na katok sa pinto. Hindi isa, kundi marami. "Mang Delfin, pagbuksan mo na kami. Tulungan mo kami." Pero alam kong hindi tao ang mga iyon. Sa maliit na siwang ng pinto, nakita ko ang itim na mata at matatalas na ngipin ng isa sa kanila. Tumakbo ako palabas sa likod at nagtago sa kakahuyan. Doon ko napagtanto ang katotohanan. Ang buong baryo ay pugad ng mga aswang. Mula sa dilim, nakita ko silang naglalakad papunta sa kapilya. At sa isang iglap, sinira nila ito. Wala na akong nagawa kundi tumakbo pabalik sa bayan.
Kinabukasan, sinubukan namin bumalik kasama ang mga tanod at pari. Pero pagdating namin, wala na ang baryo. Parang hindi ito kailanman umiral. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung ano talaga ang nangyari. Pero alam kong hindi iyon panaginip. At mula noon, hindi na ako basta-basta tumatanggap ng tawag mula sa mga di kilalang baryo. Kung gusto mo pang makarinig ng mga horror stories, just visit our YouTube channel, Tagalog Horror Story AI. Thank you.